Mga peace. Welcome back nga pala sa aking YouTube channel. So ngayon mga peace, ituturo ko lang kayo dito sa aming kalye. Ang oras ngayon ay sakto alas 12 na ng gabi. Imagine mo mga peace, oh. Pag ganitong kaliwanag ang kalye, napaka-safe eh. Oh. Iski mo tanghali mga peace, oh. Pakaliwanag niya mga peace. Oh. Kahit aswang eh, matatakot dito mga peace eh. Oh, yung mga kalye namin kung gaano kaliwanag, oh. Grabe liwanag niya mga peace. Nakakasilaw. Iski mo tanghaling tapat mga peace eh. Grabe talaga. Siyempre, nagpapasalamat tayo sa barangay official ng Malagasang 1D. Siyempre, sa city official din, lalo-lalo na. Dahil isa tong barangay namin, itong kalye namin, na napagkalooban ng lagyan ng maraming ilaw, ang liwanag mga piso. Siyempre, pag maliwanag ang kalye, safe. <clears throat> Safe daanan. Ano. Ayan mga piso. Kitang-kita nyo na mga piso kung gaano kaliwanag yan, no? Ha! Hanggang doon yan, mga peace, hanggang sa labas. Oh, ganyan kaliwanag ang kalye namin dito. Grabe. So, tour ko lang kayo dito sa kalye namin. Yan, ikot lang tayo saglit. Makita nyo kung gaano ka-safe dito sa amin. Ayan. Sa malayo pa lang eh, makikita mo na kung sino makakasalubong mo eh. Sa sobrang liwanag. Kasi tanghaling tapat eh. Oh. Yan. Liwanag. Time check tayo mga peace. 12:10 ang oras natin. Yan. Hindi ka matatakot magdaan-daan dito. Napakaliwanag.
Ayan. <laughs> Iski mo, tanghaling tapat eh. Ayun lang mga pis, pasok na tayo sa ating hideout.